Sobrang dami po ng nilalagas na followers po sa atin, mga lodi, ni Lolo. At syempre hindi lang yan. Pati po stars binawasan na rin, <laughs> hindi na kontento sa followers, no. So yung mga followers, mga lodi, nararanasan po to ng maraming content creator na talaga namang nagbabawas po ngayon. Pero yung sa stars, hindi ko lang po alam kung na-experience nyo din ito. Hindi ko lang alam kung glitch po ito ngayon, mga lodi, pero sana ibalik po sa akin ni Meta kasi almost $47 po, mga lodi, yung hindi na process na stars sa akin. So kung makikita nyo, yung aking dashboard, $139 po yan, mga lodi, pero nung buong January po yan, $141 po yan. Pero makikita nyo, hanggang February 5 yung cut-off. Pero pag pinilter po natin yung last 7 days dyan, mapapansin nyo, wala po akong earnings ng February. So suma total, yan po nakikita nyo dyan na $139 ay earnings lamang po yan ng January na dapat po yan po yung mapaprocess doon sa ating payout, no. So 141 nga yung ina-expect ko eh. Kasi nung buong January pa lang yung cut-off, $141 talaga yan. And then, mga lodi, ito lang po yung na-process sa atin, $94, no. So hindi ko lang alam kung glitch lang to kasi first time po nangyari to kasi 9 months na ako sumasahod dito, tapos ngayon lamang po nangyari to na hindi na-process kung ano po yung nadoon sa ating dashboard dito sa payout. No, mga lodi, sana maging bumalik, ibalik din yan sa atin, <laughs> pero yon talaga <laughs> binabawi na yata lahat ng ating ay nako.